Kailangan natin magtulungan. Iwasan natin ang magsiraan.
Kailangan ng mindset nyo laging positive.
Once you already have a grateful mind and heart and soul, everything else is extra na.
Huwag mong gagawin sa ibang tao yung ayaw mong gawin sa'yo.
Ang pagkakaroon ng positive mindset ay isa sa key sa pag-unlad sa bawat Pilipino. Ano nga ba ang positive mindset na kailangan ng mga Pilipino?
Sa mga kapwa ko din Pilipino, kailangan lang talaga nating magkaroon ng unity. Pinaka-importante, dapat suportahan natin ang bawat isa. Sana mawala natin yung masyadong competition.
You have to work hard. Work harder pays off, di ba? Pag uh, wag mong intindihin yung hirap ng buhay rito na may snow, positive ka lang na laban lang ng laban.
Para sa akin, you have to be grateful. So you, you know, every day, just by waking up, just be grateful. And then the second one is have like abundance mindset, so that when you see somebody that's succeeding, you can use that as an inspiration.
Just be nice in general. Huwag mong gagawin sa ibang tao yung ayaw mong gawin sa'yo. Try to live by that. Ang society magbe-benefit greatly kung lahat ng tao ganun ang outlook sa buhay.
Yun, dapat talaga kailangan natin magtulungan. Iwasan natin ang magsiraan. Mga Pilipino ang suportahan natin. Bibili ka ng pagkain ng ganito, dapat Pilipino, ganyan. Although, hindi natin maiwasan ang, ang competition. Pero dapat healthy competition tayo.
Kahit anong trabaho, pasukan nyo hanggang sa makuha nyo yung gusto nyo. Uh, you have to study, you have to uh, find your uh, own uh, success.
So yung naghanap ka ng parking somewhere, like sa supermarket, tapos nagkataon na may nahanap ka, tapos sabay kayo nung isang kotse na magpupull into the parking spot. Just give the parking spot to the other person, I guess. And then I'm sure you'll find another one. Little things like that.
Sa Canada, mahirap mag-isa bilang Pilipino. Kailangan natin ng someone na to lean on ba? Ah, walang iba kung hindi kapwa din nating Pilipino, di ba? Na mas mapagkakatiwalaan natin ang kapwa nating Pilipino. Maging matatag lang tayo at magpakabait sa kapwa nating mga Pilipino. Maging palakaibigan, magmahalan tayo, ganyan. Walang siraan talaga. We have to lift each other up.
Hopefully, uh, you will maintain your position na gano'n ang ano nyo, yung mindset nyo. Kailangan ng mindset nyo laging positive. Wala kayong iniisip kundi yung uh, magtrabaho lang para sa pamilya at tapos Uh, volunteer kayo sa mga community para may ma-meet kayong mga connection na ginagawa ng mga Canadian mentality. Kumbaga sa ano, mga Canadian, mababait sila basta maging truthful ka lang sa kanila and faithful ka sa trabaho.
You have to hang out with people with the same values, yung mga very positive mind thinking, or like growth is their what they're longing for. Pero ang pinaka-importante for me is gratitude. Kasi without that, talagang nega tayo, <laughs> di ba? Yeah. Once you already have a grateful mind uh, and heart and soul, parang everything else is extra na. Because you have already that abundance mindset. It's gonna come to me in my own time, in my own space.
Pag mabait ka sa iba, it makes you feel better about yourself. And in turn, you make others feel better when you do that. I try to think positive. Kasi uh, kahit gaano kasama yung situation mo ngayon, sooner or later, things will get better. And you just have to believe that something will come up for you.
Kung may mga negative traits tayo na nadala natin dito, baguhin na natin yun. Kasi, you know, na mas okay din na nakakapag-adapt tayo ng panibagong environment, ng panibagong ugali. Kasi dun mo makikita yung maturity mo eh. Dun mo makikita yung openness mo. Dapat hindi natin nililimitahan yung sarili natin sa ganong mindset. Dapat willing din tayo magbago, willing din tayo na makapag-inspire din ng iba. And yun nga, na dapat may purpose din tayo sa mga ginagawa natin sa buhay.